Ngayong panahon ng pandemic, marami sa atin ang nananatili sa kani-kanilang mga tahanan. Dahil dito, maraming mga nilalang ang nagsisilabasan sa kani-kanilang mga lungga na hindi pa natin nakikita. Gaya na lamang ng isang misteryosong nilalang na nakunan ng video na kumakalat ngayon sa internet. Napukaw ang atensyon ng marami dahil may mga nagsasabi na ang nilalang na nasa video ay isa raw sigbin. Ang sigbin ay isang uri ng hayop na pinaniniwalaang alaga ng mga aswang. Ayon sa mga kwentong bayan, tinutulungan ng sigbin ang mga aswang sa paghahanap ng bibiktimahin. Mahilig ang mga sigbin sa lamang loob ng tao at kung wala silang nabiktimang tao, ay mga hayop naman ang kanilang pinupunteriya. Kaya madalas sa probinsya, lalo na sa parteng Visayas at Mindanao, kapag may namatay na alagang hayop na medyo karumal-dumal ang pagkamatay, sigbin ang unang pumapasok sa isip nila. Maraming kakaibang kakayahan ang mga sigbin. Pinaniniwalaang kaya nilang maging invisible, gaya ng nasa larawan. At kaya nilang sumipsip ng dugo sa pamamagitan ng pagsipsip sa anino. Ayon pa sa mga kwento, kapag nakahuli ka raw ng sigbin, ay kaya ka nitong bigyan ng swerte. Pero kailangan ay mapanatili mo itong buhay. Ang mga taong may alagang sigbin ay sinasabing itinatago nila ang mga ito sa malalaking banga at pinapakain ng dugo. Ang mga kwentong ito ay ayon sa mga matatanda na sinasabing nagkaroon ng ganitong klaseng karanasan sa mga sigbin. Pinaniniwalaan ang mga sigbin ay may nakakakilabot na anyo. Ito daw ay mistulang pinaghalong kambing at aso na may mahabang pangil at mapupulang mga mata. Sinasabi rin na meron silang mahabang buntot at ang kanilang talampakan ay nakaturo sa lupa. Kaya panigurado, kung meron kang makitang sigbin, ay magsisitayuan ang balahibo mo. Pero kamakailan lang, merong isang video ang kumakalat sa internet. Makikita sa nasabing video ang isang misteryosong nilalang na maihahalin tulad sa sigbin. Maraming naniniwala, pero marami rin ang nagtaas kilay. Meron ding mga nagkibit balikat. Kaya panoorin na lang natin ang video at kayo na ang humusga kung isa nga ba itong sigbin o edited lang.
Ano sa palagay mo, kaibigan? Isang sigbin nga ba ang nasa video? I-comment mo na sa baba ang opinion mo. Hindi na bago sa pandinig natin ang mga balitang may nahuli o nakitang sigbin. Gaya noong twenty sixteen sa Surigao, ay may napabalitang meron daw nahuling sigbin sa kanilang bayan. Nakuna ng video ang di umano'y isang sigbin habang nakakulong ito at pilit kumakawala dahil kung titignan ang itsura nito ay mapagkakamalan mo talagang sigbin. Pero ayon sa pagsasaliksik, ang sinasabing nahuling sigbin sa video ay isa palang hairless sandbar at hindi isang sigbin. Sa totoo lang, mahirap maniwala sa mga bagay na hindi ikaw mismo ang nakakita. Pero totoo man o hindi ang mga sigbin ay hindi natin maiaalis na parte na sila ng mga kwentong bayan sa Pilipinas. At hanggang may naniniwala sa mga sigbin ay patuloy na maipapasa ang mga kwento tungkol sa kakaibang nilalang na kung tawagin ay sigbin.